Yan ang aming pilipit.
Glutinous.
Nagluluto na kaming pilipit.
Ganun mo, oh.
Mm. Ah.
Hmm.
Oh. Yummy, yummy.
Mamaya, ano, no, yung nag-ano na tayo ng sukal.
Oh.
Hmm. Kasi dumikit siya dun sa ano.
Lahat na. Kumuha ka ng lagayan.
Ah, giatay ka be.
Ayan, oh, ganyan, oh. Kuha ka ng lagayan, be.
Hmm, ganito pala yun.
Oo, ganon.
Parang, parang banana cue.
<laughs> Asan na lagayan?
Sana all.
Ayan, yan, yan. Okay na yan. Dapat may tinidor kayong kwan, tinidor.
Dapat clip, clip din yung sa baba.
Oh, ayan, ano.
Clip, clip.
Ano yung backlight?
Ayan na yun, guys.
<laughs>
Hmm. Clip lang. Dapat pala ko.
Ilapit-lapit mo yan, oh, para hindi mag-ano, Rico.
Hindi atay.
Dapat nga nilagay nyo na eh. Lahat tapos isahan ganyan lang.
Ilagay mo na lahat na. Oo, dali na.
Hindi yung pa isa-isa.
Oh, ayan na, oh.
Umalis ka dyan, maanohan yung kamay mo. Eh, alam mo, mang tagakain lang ako. Lang ako mga alam yung mga ganito.
Oh, kailangan matuto kang mag-ano, magluto.
Ay, sus, huwag niyo akong ma-ipot-ipot.
Ayan na, oh, dali.
Uy, kulang na to asukal.
Okay na yan.
Sige lang, kahit konti asukal lang, huwag nang madami.
Oh.
Okay, huwag mo muna i-ano, kaya mahirapan tayo maghalo.
Oh, eh, lagyan mo na yan din, be. Huwag mo masyadong nang, ano, ubos na yung asukal, wala na ito.
Nabuang na.
<laughs> Ile.
Kung hindi man to,
Nakakatawa kayong dalawa.
hindi man to masarap iatay ka, be. Eh, wala tong ano, dapat kasi ma...
<laughs> Ano ka lang magreklamo?
Lagyan niyo ulit ng asukal kapag wala na.
Oh, ay, oh, eh, may, okay na yan, be.
Oh, wala na nga. Kaya nilagay.
May na masyado yan.
Iatay ka, wala ako man. Ako nagluluto, taga-video ka lang. Taga, hindi, mas maigi yung mabalot siya ba na parang, parang,
<laughs> Okay na, ayan. Balot na, balot na. Ano mo, be? Haluin mo ito, may asukal pa sa ilalim. Haluin mo yan, isa.
oh, ano, mantika yun, ano tayo? Ma, maano ba, matalsikan niya.
Ay, <laughs> ang mga inday.
Kaya ayaw ko dito mag,
Nagkikrave ang mga inday sa ano, pilipit. Ayan na. Ayan, na pilipit namin. Pilipit na malagkit.
kasi maganda pag,
Ay, Olga. Mayroon kaming pilipit.
<clears throat> Ano pang tamang tawag niyan? Ano?
Pilipit.
Hindi. Yung binanggit mo na una. Yung pinakaunang
Ah.
may iba Ang tawag niyan eh.
Sige, mamaya din pagtapos.
Ah, biniribid.
Okay na to, wag na ilagyan.
Hindi, be.
Kahoy. <laughs>
Iba yung tawag naman, be. Tapos ako na ang nagsabi na pilipit.
Ah, biniribid nga sa Bicol. Maruya.
Hindi, uy. Parang na.
Yan.
Ayan. Sakto lang yung asukal.
Hmm.
Nakakatuwa. Kain tayo mo.
Sabi ka to.
Kahit wala.
<laughs> Yummy, yummy. Ayan, nag-crave na.
Mas magantay ka na lang talaga ng ngipin.
Satisfied. Nilagyan mo ang asukal lang.
Okay na yan. Mabalot ko lang dito.
Okay na, painalo ko na. Ayan o, may ano.
Hindi, ibig sabihin yung ano, yung harina ba na hindi mo nilagyan?
Hindi.
Masukal konti yan.
Ah, tama lang yun.
Masukal konti. Doon man sa ano.
Ayan. Oo.
Basta lang talaga.
Nakalagay man. Di ba nasabi ko sa'yo?
Ayan. Yummy, yummy.
Pinapalo ko lang yung mga procedure.
Oo. Ito na, ito na guys, ang aming pilipit. Malagkit na pilipit. Ayan guys, pwede nang kainin. Tara guys, kain tayo. Tikman natin guys, oh. Hala, nagdikita na lang guys. Oh, aray ko be. Walang ano siya.
Ha?
Ano.
Yan, may
Oh, ayan, nagdikit na ba oh. Satisfied craving. Ang Inday, nag, nag-crave sa maruya. Yan na, oh. Oh. Mainit pa ito. Yummy, yummy.